Ayan guys, no, ang ganda na ngayon guys, no, ng Commonwealth Avenue. Ito ngayon guys ay going to Fairview, no? Ayan, sakay tayo ngayon guys dito sa bus. Bagong bus ito guys, no? Papuntang Ever. Oo, magsisimba muna tayo, no? Magbawas-bawas muna ng konting kasalanan, no? Sabi nga nila. Kaya tayo naman guys na bilang isang tao ay hindi naman maiwasan na magkaroon ng sala. Pero siyempre, kaya nga mayroong mga simbahan. Mayroong mga simbahan para tayo ay magnilay-nilay o maghingi ng patawad, no? Kung ano man ang ating mga nagawang kasalanan. Ayun. Ayan, habang i-enjoy ko kayo, no, sa mga dumadaan, at ipapakita natin itong Commonwealth Avenue dito na sa Quezon City. Ito guys ay medyo malapad na, ano, ayan, oh, makikita ninyo malapad itong kalsada ito. Kaya medyo hindi dito masyado heavy ang traffic, no? Bukod lang dun sa mga daan, no, na talagang medyo makipot. Pero dito kasi medyo maluwag ito. Bali ito ay bali 7 lane, ano? 7 lane ito, no, sa Commonwealth, ang ginawa nilang daanan, ano? Napakalaki, napakaluwag. Pero pagdating sa minsan sa mga dulo, mayroon lang apat na lane. Kaya medyo nag-heavy ang traffic. Ayan. At ayan, no, i-enjoy ko kayo guys dito sa Commonwealth Avenue. Samahan niyo ako sa aming biyahe. Oo, tayo ay mangilay-ngilay muna o magsimba, no? Dito sa Commonwealth Avenue, dito sa may St. Peter. Ayan, siyempre, kasama natin, no? Ayan guys, no, kasama natin ang ating general manager. Ayan, no? Ay, kaway ka dyan. Ayan, kaway-kaway daw guys. General manager yun. Ayan ating general manager. Ito guys, no, yung mga gawa ngayon, no, ng MRT7, ay napakaganda ng kanilang building, pero hindi pa tapos, ano, mga langga. Ayan, pero ang ganda ng kanilang gawa, ha. Mga langga, ayan, no. Baka 2027 daw, 2027, ito ay matatapos na, ano. Yung kanilang parang skyway. Papunta itong ano, ha? Papunta itong Bulacan. Ano, Bulacan. Ayan. 2027 daw ito ay bubuksan na, no, sa publiko. Yan ang sinasabi nila. Ayun, no? Ayun sa mga bali-balita, no? Pero na tentative lang yun, ha? Kasi nga ito nga sabi nga nila, 2020 daw ay tapos na. Pero ngayon ay 2024 na. Mag 2025 na. Eh, ganito pa lang, no, ang kanilang nagagawa. At mayroon pa silang mga kalsada na halos Hindi pa naumpisahan, o kung hindi man naumpisahan ay patapos pa lang. Ano, marami pa silang mga ginagawa. Ayan. Ay, pero siyempre, abangan natin ang mga langga dahil pag natapos yan, ay maiwasan na talaga, no, ang traffic dito sa Commonwealth. Lalo tigit, no, sa mga last hour. Kasi guys, no, sa mga last hour, doon nagkakaroon ng build up, no, ang traffic. Pero siyempre, kung tapos na yan, ay mahati na, no, yung mga tao. Ito guys, yung black candle. Ito naman yung white. Ito yung red candle. At yan yung yellow candle. Ano? Oh, ayan. At siyempre, magsisindi tayo. At siyempre guys, pag kinuha nyo lahat ng kulay ng kandila, yun doon guys ay lahat ng simbolo, no, lahat ng sinasabi at sasabihin o sinasabi ay napapaloob doon, no, sa kandilang yan. Ayan, siyempre mula pa naman sa Nito sa Panoy Vlogs TV, dito tayo ng St. Peter, Quezon City. Mga langga, ang ganda nito ng simbahan ito. At palagi tayo dito, no, nagsisimba. At siyempre, yan guys, ay yung loob ng St. Peter. Di ba guys? Ang ganda yan ng St. Peter. Sa loob, mga langga. Kaya mula pa naman siyempre kay Panoy Vlogs TV. God bless to all, mga Kapinoy.